Kristaps Porzingis versus A J Edu. Kai Sotto laban sa bakulaw na si Bitadze. Ganito nga ang magiging match-up na mapapanood natin sa darating na Olympic Qualifying Tournament. Kanina nga inanunsyo na ang groupings ng mga teams na magkaharap sa Olympic Qualifier. Ang Pilipinas ay makatapat ang dalawang European teams na Latvia at Georgia na gaganapin sa Riga, Latvia sa darating na July two hanggang seven sa susunod na taon. Gaano ba kalakas ang Latvia at Georgia? Sino-sino ba ang mga N B A players na makakaharap ng Gilas Pilipinas sa qualifiers na ito? Ang Latvia ang isa sa masabi natin na may successful campaign noong nakaraang FIBA World Cup. Isa ngang Cinderella story ang iniwang alaala ng Latvia noong World Cup dahil sa group stage, dinurog nila ang powerhouse team na France at ang Wael Arakji-led Lebanon, habang sa second round naman ay biniktima nila ang twenty nineteen FIBA World Cup champion na Spain at Brazil upang kunin ang isa sa dalawang slot para sa quarterfinals. Pagdating nga ng quarterfinals, tinalo lang sila ng Germany sa isang dikit na laro sa score na eighty-one seventy-nine. Alam naman natin na ang Germany ang siyang reigning champ noong nakaraang World Cup. Sa classification round, tinalo nila ang Italy at ang isa pang malakas na Lithuania upang tapusin ang World Cup na sa pang fifth place sa standing. Marami ang nagulat sa ginawa ng Latvia dahil hindi nila inaakala na ang isang number thirty rank na team ay kayang dumurog ng mga malalakas na koponan noong nakaraang World Cup. At dahil nga dyan, sila ang isa sa mga biggest climber sa latest FIBA Men's Ranking nang tumalon sila ng plus twenty-two rank na ngayon ay nasa pangwalong pwesto na. Kaya ang one point eight milyong Latvian ay nagsagawa ng victory parade para sa kanilang mga bagong bayani. Nagawa nila ito kahit wala ang kanilang N B A superstar na si Kristaps Porzingis dahil may iniinda itong injury. Pero sumandal ang Latvia kay six foot ten Oklahoma City Thunder forward Davis Bertans at ang magaling na gwardiya na si Arturs Kurucs. Isa pa sa mga kaharap ng Gilas Pilipinas ay ang bansang Georgia. Naka-advance ang Georgia sa second round noong FIBA World Cup matapos talunin ang Cape Verde at Venezuela sa first round upang pumangalawa sa Group A bracket sa likod ng Luka Doncic-led Slovenia. Pero sa second round ay tinambakan lang sila ng Germany at Australia upang tapusin ang kanilang kampanya sa panglabing-anim pwesto sa final standing na may two wins at three losses. Ang mga N B A players ng Georgia ay sina Alexander Mamukelashvili ng San Antonio Spurs at Goga Bitadze ng Orlando Magic. Umakyat sa pang number twenty-three men's rank ang Georgia pagkatapos ng World Cup. Ang number one at number two teams sa standing ay makaka-advance sa next round kung saan makakaharap nila ang alinman sa Group B teams na Brazil, Montenegro at Cameroon. Magkakaroon ng crossover semifinal sa pagitan ng top two teams ng Group A at B upang malaman kung sino ang makakapasok sa finals. Ngayon kung sino man ang manalo sa finals, siya ang makakakuha ng isa sa apat na tiket patungo sa Olympics. Ang FIBA World Cup Olympic Qualifying Tournament na ito ay siyang huling tsansa ng Gilas upang makapasok sa Olympics na gaganapin sa Paris, France sa darating na July twenty-six hanggang August eleven, twenty twenty-four.